Kyle. Yun. Magtanong sa phone. Ayan. Ano? Ah. Sa'yo o sa iba? Congrats! Cellphone. Ang cute naman yan! Pusa mo ba yan? Naka-follow po ba kayo? Ay, wait. Kami kang alagang pusa.
Meron po.
So kahit mga pusa ka, pinapakain mo?
Meron po ako. Ito po. Pinapakain ko po.
Ay, pinakain mo ba yan? Kaya ang amo sa'yo?
Opo.
Ah, bibigyan na lang kita. Gusto ko yung ganyan, yung minamahal yung mga hayop natin. Pang lunch o dinner.
<laughs> Thank you.
Mag-follow ka na, ah.
Opo.
Promise?
<laughs> Promise po.
Dapat mahalin natin ang mga pusa ng aso natin, di ba? Ay, sus! Malambing siya. Thank you.
Thank you po.
Gawa mo, sir.
Lagay po ng kan.
Naka-follow po ba kayo?
Hindi ko po alam yata yun.
Tingnan natin. Ah, sa cellphone mo. Sige na, take it. Tingnan natin kung naka-follow ka. Yan. Anong trabaho mo, sir?
Nagbibiyala pa motor.
Ano po bet nyo? 5,000 or dodoble ko at ibibigay sa ibang tao?
Kahit ano po.
Mamimili ko nga eh.
Pero kung sa legal. <laughs> Kung wala akong...
Siyempre legal to.
Oh, yun.
Gusto niyo yung 5,000?
Opo, kayo. Kung...
Bakit ako? Ikaw nga, mami.
Oh, gusto sa gusto sa gusto.
5,000 or doble sa ibang tao?
Di, yes.
Anong yes?
Yes po. <laughs> Gusto po.
Okay, sige.
<laughs>
Parang kabado si kuya. Thank you.
Ah, sige, thank you po na, ma'am.
<laughs> Naka-follow kayo? Saan?
TikTok, ma'am?
Kahit saan.
Oo po, ma'am.
Ay! Ano po ang gusto niyo? 5,000 or dodoblehin ko at ibibigay sa ibang tao?
Unahin ko lang siguro pamilya ko, ma'am. Take it, ma'am.
Okay, walang problema. Ikaw naman. Oh, 5,000.
Thank you, ma'am. Thank you po, Ma'am Ivana.
Hello po. Naka-follow kayo, sir?
Oh, ma'am eh.
Ah, tingnan mo baka sa Facebook. Ayan, pakita natin. Sir, ano po trabaho niyo?
Security guard.
So, gusto niyo po ba ng 5,000 or bigay ko po sa ibang tao at dodoblehin ko sa kanya?
Sa next person na lang, ma'am.
Ah?
Para may kita rin siguro.
Wow, sure ka ah?
Yes. Ayun, sa susunod lang. Kasi may darating naman yan eh.
Ah, ayos yan ah. Galing. Okay, bye-bye po.